May na-receive tayong question na related sa aircon. Aside sa maduming aircon, ano pa ba yung pwedeng reason kaya mahina ang lamig ng aircon? Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and dalawa lang yung naiisip ko, no, kung bakit humihina ang lamig ng aircon aside sa maduming uh, evaporator or condenser. Number one dyan, pwedeng kulang na sa freon ang inyong aircon system. Actually, yung indication ng kulang sa freon at may mahina na kayong uh, auxiliary fan motor o yung radiator motor, so sa mga front wheel drive, normally merong motor na nakatapat dyan sa inyong radiator. Pag yon mahina ng tumakbo or kulang sa freon ng inyong sasakyan, mapapansin ninyo, pag mabilis yung takbo ninyo, pwedeng okay yung lamig ng inyong aircon. Pero pag kayo ay nai-stuck sa traffic or nakatigil yung sasakyan ninyo, pwedeng stop and go yung sasakyan ninyo, dun nyo mapapansin na parang ang hina ng lamig. So, yun yung posibleng dalawang reason aside sa maduming aircon system na pwedeng magpahina ng lamig ng inyong aircon. Aside pa pala dun sa ano ah, uh, yung aircon filter. Baka sobrang <laughs> dumi na ng aircon filter ninyo, eh baka kailangan nyo ng linisan or palitan. Okay? So yung indication na mahina na yung uh, ikot ng auxiliary fan motor, so later on, uh, pwedeng magpa-overheat ng sasakyan nyo yan ha. Kaya as much as possible, kung may indication na na humihina ang lamig, ipa-check nyo na rin yan kasi baka sooner or later, pwedeng mag-overheat yung inyong sasakyan. At ganun din naman sa freon, ano, uh, normally kasi hindi naman dapat nagbabawas yan. Pero pag may tagas yan, pwedeng dahan-dahan yan na mababawasan yung freon. Then eventually makikita ninyo mag-overwork yung inyong compressor. Kung dati, uh, parang may naririnig kayong parang pumipitik-pitik dyan o parang nagkaklap na bakal, eh dahil pagkokonti na yung freon, pwedeng continuous na yung takbo ng inyong compressor. Dahil nga kulang na siya sa freon, kailangan niya mag-overwork. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea kung sakali mang humihina ang lamig ng inyong aircon, kung if ever man na hindi reason yung dumi sa evaporator or condenser. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.